Ang piso mo, milyones daw ang kapalit kung totoo. I-check ang inyong mga bulsa, pitaka o alkansya at baka meron kayong naitagong one peso coin. Ito ang barya na sa harap, naka-side view, si Doctor Jose Rizal.
one peso, year nineteen seventy-four, Jose Rizal, binibili sa halagang two thousand hanggang five thousand pesos mga coin collector. Basta tugma lamang po dito sa ating hinahanap. Kung interesado ka po dito sa one peso na ito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw po mga coin collector. Meron po tayo ditong hawak na one peso Jose Rizal year nineteen seventy-four. Ito po ay maaari
General Antonio Luna. Dahil po ginawa ng movie si Antonio Luna, ang commemorative coin na ito ay sobrang tumaas po ang value po nito. twenty-two thousand na po ang bentahan nito sa market at sa Numista World. Kaya kung meron man kayo nito, ang swerte-swerte nyo. Again, twenty-two thousand na po or umaabot sa twenty-two thousand na ang bentahan ng commemorative coin na ito. General Antonio Luna.
Sigurado po ako na ang iba po sa inyo ay hindi po alam na meron pong mataas na value yung mga ganitong commemorative coin na five peso at ten peso coin. Ito po ang commemorative coin ni Miguel Malvar, Apolinario Mabini, Andres Bonifacio, Antonio Luna, Bagong Bayani at Leyte Gulf Landing seventieth anniversary. Binibili ko nga po ang lahat ng yan sa halagang eight thousand pesos. So tama po ang narinig nyo. Patuloy po ulit akong bumibili ng mga commemorative coin na kagaya po ng nakikita nyo. Pero dapat po ay ganito po ang kondisyon ng inyong mga barya. So pag yan po ay marami na pong gasgas at medyo luma na, ay hindi ko na po
So, pwedeng maging ten thousand pesos?
Ayan, so sa mga hindi po nakakaalam, binibili ko po ang ganitong barya sa halagang fifteen thousand pesos. So kahit anong year po yan. So ito, tingnan niyo pong mabuti. Pag inikot ko po ito, makikita niyo po yung print sa likod ay hindi po nakatapat. So ayan, buksan po natin. Para malaman niyo po at magkaroon po kayo ng idea about po sa mga ganitong coins na kung tawagin po ay error coins na rotated die error. So marami nga po ang hindi po nakakaalam na yung mga ganitong coins ay meron pong katumbas na malaking halaga at maaaring maibenta sa mga kolektor na kagaya ko. So ayan, panoorin niyo mga kasalapi. Ikot po natin ito ng dahan-dahan. Ayan, so konti lang nakakaalam nito na mga ganitong barya, mga pi. So baka meron kang ganitong barya Katulad ng ipapakita ko. So pagmasdan nyong mabuti para meron po kayong idea. Ayan, so tingnan nyo po. Pag inikot ko to dito, hindi siya doon nakatapat sa
Ang piso mo, milyones daw ang kapalit kung totoo. I-check ang inyong mga bulsa, pitaka o alkansya at baka meron kayong naitagong one peso coin. Ito ang barya na sa harap, naka-side view, si Doctor Jose Rizal.
one peso, year nineteen seventy-four, Jose Rizal, binibili sa halagang two thousand hanggang five thousand pesos mga coin collector. Basta tugma lamang po dito sa ating hinahanap. Kung interesado ka po dito sa one peso na ito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw po mga coin collector. Meron po tayo ditong hawak na one peso Jose Rizal year nineteen seventy-four. Ito po ay maaari
General Antonio Luna. Dahil po ginawa ng movie si Antonio Luna, ang commemorative coin na ito ay sobrang tumaas po ang value po nito. twenty-two thousand na po ang bentahan nito sa market at sa Numista World. Kaya kung meron man kayo nito, ang swerte-swerte nyo. Again, twenty-two thousand na po or umaabot sa twenty-two thousand na ang bentahan ng commemorative coin na ito. General Antonio Luna.
Sigurado po ako na ang iba po sa inyo ay hindi po alam na meron pong mataas na value yung mga ganitong commemorative coin na five peso at ten peso coin. Ito po ang commemorative coin ni Miguel Malvar, Apolinario Mabini, Andres Bonifacio, Antonio Luna, Bagong Bayani at Leyte Gulf Landing seventieth anniversary. Binibili ko nga po ang lahat ng yan sa halagang eight thousand pesos. So tama po ang narinig nyo. Patuloy po ulit akong bumibili ng mga commemorative coin na kagaya po ng nakikita nyo. Pero dapat po ay ganito po ang kondisyon ng inyong mga barya. So pag yan po ay marami na pong gasgas at medyo luma na, ay hindi ko na po
So, pwedeng maging ten thousand pesos?
Ayan, so sa mga hindi po nakakaalam, binibili ko po ang ganitong barya sa halagang fifteen thousand pesos. So kahit anong year po yan. So ito, tingnan niyo pong mabuti. Pag inikot ko po ito, makikita niyo po yung print sa likod ay hindi po nakatapat. So ayan, buksan po natin. Para malaman niyo po at magkaroon po kayo ng idea about po sa mga ganitong coins Na kung tawagin po ay error coins na rotated die error. So marami nga po ang hindi po nakakaalam na yung mga ganitong coins ay meron pong katumbas na malaking halaga at maaaring maibenta sa mga kolektor na kagaya ko. So ayan, panoorin niyo mga kasalapi. Ikot po natin ito ng dahan-dahan. Ayan, so konti lang nakakaalam nito na mga ganitong barya mga pi. So baka meron kang ganitong barya katulad ng ipapakita ko. So pagmasdan nyong mabuti para meron po kayong idea. Ayan, so tingnan nyo po. Pag inikot ko to dito, hindi siya doon nakatapat sa